Yo mga boss, for today's video magluluto tayo ng pinakalakagaang tilapia. Ayan na po yung tilapia natin. Op, ayan. Ang laki niyan mga boss, halos magdadalawang kilo na yung dalawa na yan. Dahil tig-isa kami ni misis, eto na yung mga rekado natin. Kamatis, sibuyas at sili. Ayun, hiwain na natin ng mabilisan mga boss. Yung lagay. Salang. Op, sunod natin yung sibuyas. Whoop, salang ulit. Whoop. At eto naman po yung sili. Ang bilis naman mag-chop nitong lokoy na to. Ayan na po. Mekos-mekos na natin to mga boss. Yun, eto naman ang Maggi Magic Seasoning. <laughs> Lagyan natin ng sandamakmak na paminta. Ayun, mekos-mekos ulit natin mga boss. Wow, yan pa lang ulam na mga boss. Pwede na to. Ito na lang ulamin natin. Huwag na natin ilagay sa tilapia. At may nakalimutan pala ako mga boss. Wala akong magic sarap. <laughs> Ito na, bili tayo. Okay, na, nakabalik na tayo mga boss. Ito, hiwalay natin yung konting mga sibuyas, kamatis at lagyan natin toyo kasi ito yung magiging sausawan natin mamaya. At yung isa naman ay para sa tiyan ng tilapia. Yun, haluin na naman natin mga boss. Ayan na. At ilabas na natin yung tilapia, pero bago yon, lagyan natin sa katawan ng magic sarap para sumarap. Yan. Okay, pukain natin maigi. Yung isa. Dalawa. Uy, buhay pa yata mga boss. Ayan. Yan, punong-puno to mga boss. Para yung kamatis pa lang, ulam na. Boom! O yan, pipiin natin para fix na fix. Okay. Wow. At ayun na nga, balutin na natin ng foil mga boss. Yun. Okay. Yun, okay na mga boss. Wow, chareng. Ayan naman, ito naman isa, last na. Bali, steam lang pala natin to mga boss. Nagdadalawang isip na ako dito kung kakamayin ko ba o ano. Pero para sa akin, mas mabuting kamay na to eh. Ako rin naman kakain eh, hindi naman natin titinda. <laughs> Ayan, ang dami ng sibuyas, kamatis. Ito pa lang, ulam na. At ayun na nga, hindi na ako nakatiis. Lalagyan na natin at kinamay na natin. Ayun na. O, diba? Yun, yung mga sabaw nandun na sa foil. Yun, balutin ulit natin mga boss. At ayun na nga, nabalot na natin.
Oo. Yun, ayos daw. Okay, eto na. Nilagay na natin sa kumukulong tubig at ating takpan para ma-steam na siya. Wait lang daw. Ayan. Uy, hinango na natin. Ayan na po. Chiring. Mm, usok-usok pa mga boss. Sarap. Mm, alam nyo ba yung sobrang lambot na yan mga boss? Isang kurot. Ayan oh. Nagmontage pa oh. Subukan na nga natin mga boss kung masarap talaga. Ayan na. Mm, ready to eat na tayo mga boss. Ay, uy, mas malaki pa sa palad ko mga boss. Ayos daw. Ayan, first bite. Uy, kinurutan na. Wow. Mm, eto na. Mukhang hindi ako nakareact doon. Pero, mm, sarap. Mm, ayos daw. Isa pa. Hindi ko nalasahan. Medyo wala akong panlasa. Ayan oh, kapal ng laman ng tilapia mga boss. Isang kilo pa naman isa yung isang piraso. Ayan na mga boss. Uy, lagyan natin ng sausawan. Okay, second bite mga boss. Wow! Sarap. Mm, mm, mm. <laughs> Okay mga boss, eto na. Pakita ko muna pala yung kinakain ko mga boss. Ayan. Ito yung sausawan natin. Ayan rin yung kay misis Okay, yan lang mga boss. Masalam.